Ito yung ano, kwarto ng alaga namin. Yan. Siya yung alaga namin, tulog. Sleepy. Hmm, yan no. Pinapakita ko lang yan. Tapos, yan, tulog pa siya alaga namin. Yan. Ano, punta tayo dito. Ano, yung kwarto. Dito. Sa alas. Yan, sa salas, salas. Paano naman eh?
Napanan?
Mm-mm. Napuno dyan, Mm, kalat. Kalat ka. Nap Torog. Napudot? Sa Ah! Yan dito. Nagdigos ka? Ito yan, nasa sa likod ng bahay. Sa likod. Kung saan saan kami nagtatambay. Laking puno. Ganda rin dito pag ano, pag mainit. Dito sila nagpupunta. Pag ano, mayroon pa dito. Hmm. Doon pa, isa pa doon. Pwede ka na magtambay. Hmm. Ito, grapes, grapes daw yan, no, yan. Ewan ko. Yan. Yan naman ang sabi, grapes daw. Mainit ito daw, oh. Hindi ako sure kung grapes. Yan. Grapes daw, eh, sabi nung, ano, yung alaga namin. Ayan, oh. Matigas naman. Oo. Ba't ganito ba yung dahon ng grapes? Hindi ako sure, guys. Uh, just comment the below kung ano talaga to. Kung grapes. Yan. Dito ako nagtatambay minsan. Dito ako nagtitiktok sa labas, sa likod. Dito. Dito ako minsan nagtitiktok dito sa lugar. Okay? Ang init. Pasok na tayo sa, sa loob. It's very hot. Iba yung weather. Why? Why? Yan, ang ganda. Kunam. Shower ka?
Digos ka na. Ah, ah, ah. Napaanin? Ay, sumampag ya maji ko ana.
Diyan.
Gardener. Damdama. Yan dito sa salas. Kunin ko yung kalat. Kalat, kalat, kalat. Saan na yung ano ko? Ayan. Sa kwarto. Hmm. Ay, ako. Ayan. Dito tayo sa kwarto ulit. Tulog siya. Okay. Yung sa yung bathroom. Dito na ako sa sa kwarto. Ayan, sa labas naman yan. Okay. Thank you for watching. God bless you all. Bye.